Kamusta ang bakasyon nyo? Welcome again sa munting travel adventure ko. Ngayon, dadaling ko kayo sa dalawang hidden gem ng San Antonio, Zambales, ang Camara Island at ang Capones Island. Tara, simulan natin ang island hopping adventure. At dito nga, nakarating kami dito ng umaga sa Pundaquit Beach. At habang hinihintay namin dumating ang bangka, sinilip muna namin ang ganda ng beach dito. At dito nga, nakarating na ang bangka ni Jollibee. Medyo tirik na ang araw at sobrang init, pero bakas sa mga mukha ang excitement ng bawat isa. Kasama pala natin dito sila Tribong Gala at si Joker Explorer at ang mga tropa slash co-worker ni Marvin sa Keppel. Shoutout po sa inyo. Unahin natin ang Camara Island. Isa ito sa pinakamalapit na isla sa Pundaquit Shoreline. Approximately five to ten minutes lang ang biyahe sakay ng bangka nila dito. Nakarating na kami sa first destination namin dito sa Camara Island. Ang ganda dito, mapuputing buhangin, malinaw na tubig, may rock formation pa na perfect pang background sa pictures. Kaya tara, silipin natin ang ganda ng isla. thirty minutes lang pala kami dito at babalikan kami ng bangka para lumipat sa kabilang isla, ang Capones Island, at doon kami tatagal hanggang hapon. At dito nakarating na kami sa second destination namin sa Capones Island. Kilala din ito sa White Sand Beach at walang duda maputi ang buhangin dito at may crystal clear water. At bukod dyan, kilala ang Capones Island sa lighthouse na inaakyat at sinubukan namin ito akyatin sa gilid ng rock formation dito. Iba yung pag-iingat lang sa mga susubok umakyat dito dahil unting mali mo lang sigurado may paglalagyan ka o magiging kwento ka talaga. Pero malungkot lang dahil sa kabila pala dapat ang daan papuntang lighthouse dito. Pagamat di man namin napuntahan, dito kami nakapunta sa may magandang spot na may puno na nakaka-relax at tanaw mo mula sa taas ang ganda ng Capones Island. Kaya kung mapadayo ka dito sa San Antonio, Zambales sa Pundaquit Beach, pwede nyo ito i-consider na mag-island hopping sa mga isla dito. Dahil bukod sa Camara at Capones Island, meron pa sila ditong maganda puntahan gaya ng Anawangin, Nagsasa at Talisayin Cove. At sana makabalik pa dito at mapunta ng mga yan. So hanggang dito na lang ang travel adventure natin. Don't forget to follow, like and share this video kung nagustuhan nyo. Kaya enjoy and stay hydrated and keep safe everyone this summer vacation. Bye bye!